Kapag ang pogi nakabuntis, sasabihin ng magulang, "Pakasalan mo ang anak namin." Pero kapag pangit ang nakabuntis, "Ikulong yang hayop na yan!" Random facts. Pagkakaiba ng pangit sa gwapo. Maraming makaka-relate dito. Kapag gwapo ang nagbenta ng produkto, sasabihin ng mga tao, "Ang sipag naman ni kuya." Pero kapag kaming mga pangit ang nagbenta, tatanungin nyo pa kami ng, "Malinis ba yan?" Kapag gwapo ang bumeso sa babae, kikiligin ang mga nasa paligid. Pero kapag pangit ang bumeso sa babae, magre-react ang nasa paligid at sasabihin na, "Pwede ka kasuhan sa ginagawa mo." Kapag pogi ang nanlilimos sa daan, sasabihin ng mga tao, "OMG, tulungan natin si kuya." Pero kapag kaming mga pangit, sasabihin nyo, "Baka ipang rugby mo lang yan ah." Kapag mahal ang suot ng pogi, "Wow, ang yaman mo siguro." Kapag mahal ang suot ng pangit, "Saan mo na naman ninakaw yan?"